Tay, saan po tayo pupunta?
Sisimba tayo, anak. Kasi papasalamat tayo sa Diyos kasi gumaling ka na.
Ganun po ba, Tay? Sige po, Tay, magpapasalamat din po ako.
Oh, Randy. Mukhang busy-busy kayo mag-ama. Saan bang punta nyo?
Diyan lang, pre. Sisimba. Kasi magpapasalamat ako sa Diyos na pinagaling niya yung anak ko.
Opo, Kuya Agustin, magpapasalamat din po ako sa Diyos.
Magsisimba? Papasalamat? Tanong ko nga sa'yo, pre, kung sino pagaling sa anak mo. Di ba, doktor? Saka magpasalamat ka doon sa hiniraman mong pera. Doon ka magpasalamat.
Grabe ka naman, pre. Pati ba naman Diyos, dinadamay mo.
Pare, alam ko naman may Diyos. Pero alam mo, pre, huwag natin siya masyadong sambahin. Alam mo, ang nakakatulong sa atin, pera. Yan ang sambahin natin.
Pera na pala ngayon ang sinasamba mo. Pre, mag-iingat ka. Baka pagsisihan mo. Baka bigla kang lumagapak at bumagsak. Baka lahat ng meron ka, mawala sa'yo. Dahil Diyos na ang kinakalaban mo.
<laughs> Oo, pre, babaksak. Hindi na ako kayang pabaksakin. Matatag na ako. Marami na akong pera.
Sige na, pre, disimba na kami.
Sige na, pre, magsimba na kayo. Sambahin niyo yung Diyos niyo. Sana matulungan kayo ng Diyos niyo.
Kylie! Bakit, Jackie? Bakit, Naneng? Kylie, alam ko ulam nyo kaganina, tuyo. Kasi ang lansa mo na eh. Nangangamoy na dito eh. Di ba, Naneng? Oo nga. <laughs> Tsaka, Jackie, ah, may laki, may papa. Palibasa kasi mahihirap. Tara na nga, Jackie.
Swerte niyo naman, Rosalie, Kyle, ang lalaki ng mga baon niyo. Ikaw may cellphone at baon. Ikaw, Kyle, ang laki ng baon mo. Samantala lang ako, sampung piso lang baon ko.
Sampu lang daw yung baon. Kyle, sampu lang daw yung baon niya. <laughs>
Okay lang yun, Kyle, Rosalie. Pero mamaya, pag uwi ni tatay, magpapabili rin ako ng cellphone.
Talaga ba, Rawi? Bibilan ka ng tatay mo ng cellphone? Tubero nga lang trabaho ng tatay mo. Ang liit ng sahod. Diba, Kyle? Sampu nga lang baon mo eh. Cellphone, magpapabili ka. Pagkain na, hirap na kayo bumili. Rawi, hanggang pangarap ka na lang. Tara na, Kyle, baka malit pa tayo.
Uy, Jackie, dalawang pulubi oh. Tara, asarin mo natin bago tayo pumunta Montevilla. Maganda yan, Ate Irish. Mga bata!
Bakit bata? Bakit niyo ako tinatawag?
Wala lang, gusto lang namin kayo pagtripan. Mga pulubi! Mga pulubi! Mga pulubi! Mga pulubi! Mga Pulubi!
Hoy, Jackie, Iris. Totoo nga yung sinasabi ni Tami na nilalait yung pulubi. Saka yung binigay ko sa inyong pera, kala ko ba ibibigay nyo? Hindi pala totoo yung sinasabi nyo.
Jackie, pwede nyo ba ibalik sa akin yan? Sukli kasi ng nanay ko yan eh.
Ano? Ibabalik? Napulot na namin to eh. Simula ngayon, aangkinin ko na to. Di ba ate?
Oo nga, napulot na namin to. Umiyak ka man sa amin na to. Grabe naman kayo, Jackie. Sukli ng nanay ko yan. Magagalit yung nanay ko sa akin. Susumbong ko kayo kay Ate Isak. Sabihin ko, inagaw niyo yung sukli ng nanay ko. <laughs>
Ano? Magsusumbong? Kahit magsumbong ka, hindi kami natatakot. Ate Irish, may pangmerenda na naman tayo. Tara na nga!
Lagot ako dito kay nanay.
Nak, pasensya ka na ah. Kasi nadili ang sweldo ko sa trabaho. Saka kakunti lang nakuha namin kalakal. Kaya ito lang nabili kong ulam.
Sinabi nang ayoko na eh. Ikaw kumain yan. Makaalis na nga lang.
Kylie, ba't malungkot ka?
Oo nga, Kylie, ba't ka malungkot?
Kasi dapat aalis kami. Kaso nga lang si nanay may nilakad kaya hindi natuloy yung pag-alis namin. Ganun ba, Kylie? Palagi na lang naghahanap buhay yung nanay mo.
Oo nga, Kylie. Puro na lang iniisip ng nanay mo, hanap buhay, kung hindi pera.
Oo nga, mukha ng pera yung nanay mo. Parang di ka na iniisip.
Oo nga, Rosalie, mukhang pera yung nanay niya.
Hindi naman, busy lang yung nanay ko.
Tara na nga, Rosalie.
Tara, mukhang pera.
Mukhang pera.
Mukhang pera.
Uy, Jackie, nakikita mo yun? Nahulog yung susi ni Kuya. Tara, abot natin, pero pahirapan muna natin siya. Tara, Risa, ibalik natin. Kuya, teka lang, nahulog po yung susi niyo.
Naku, salamat sa Diyos. Kayong dalawang bata, ang babait ninyo para kayong anghel. Buti na lang, kayo nakakita. Akin na.
Ha? Ano, kuya? Akin na? Ang swerte mo naman. Tinawag ka na nga namin eh. Gusto mo pa iabot namin sa'yo? O, ayan o, kunin mo. Ha! <laughs> Tara na nga, Jackie, umalis na tayo.
Kala ko mga anghel. Mga salbahing bata pala.
Oo nga, Naning. Ang ganda ng isip mo. Tara, manood na tayo ng T V.
Oh, Jackie, Jackie, saglit nga lang, bumili ka ng bigas doon para makapagsaing na ako.
Ano tayo, bibili ng bigas? Kayo na. Kayo naman yung tatay eh. Pati ba't kayo utos na utos? Dapat kayo gumagawa ng gawain bahay
Grabe ka naman, Jackie. Inutusan lang kitang bumili ng bigas. Para sa atin din yun, para makapagluto na ako. Para mamaya makakain tayo.
Makakain, tay? Karapatan mo naman akong pakainin eh. Kasi anak mo ako. Kaya tay, wag mo ko utusan. Kayo na bumiling bigas doon.
Uy, Jackie, grabe ka naman sa tatay mo.
Grabe ka naman, Jackie. Sige na nga, ako na nga bibili ng bigas. Dahil mo pa sinasabi.
Dagol, saglit nga lang.
Bakit, Ate Rosalie?
Wala lang, Dagol. Natatawa kasi ako sa'yo eh. Para kang diwendeng ligaw sa mundo. <laughs> Kadagol, kamukha mo pa yung kulugo. Mukha ang kulugo, ligaw sa mundo. Mukha ang kulugo.
Anak, bumili ka nga muna ng bigas. Magsasaing muna ako.
Ano, Nay? Uutusan mo ko. Eh, nagsiselfon ako dito eh. Ang lapit-lapit lang naman ng tindahan ah. May paka naman, di ka marunong bumili. Utos kayo ng utos, Nay. Di ka mong di pa ako tapos mag-cellphone, diba?
Aba anak Rosalie, wala akong ibang uutusan dito. Tsaka para sa atin naman yun na mamaya kakainin mo para lulutuin ko na nga eh. Magsasaing na ako eh.
Ay naku, Nay. Ikaw na, Nay, bumili ng bigas mo.
Nako, bahala ka na ngang bata ka. Ako na nga.